Good morning mga paps. So, try kong mamitas dito malapit sa amin. Tinatamad akong dumayo dahil maya-maya sigurado malakas na naman ang hangin. At saka lalo na ngayon, kainitan. Marami sanang ibon doon sa mga pwesto ko. Kaso nga uh, may gagawin ako ngayon kaya quick hunt lang muna ako dito malapit sa amin. So, ang layo siguro dito ako mananambangay sa mga puno na yan. Yan. Bali, ang layo niyan simula dun sa dun sa amin hanggang dito. one hundred fifty meters lang, malapit lang dyan lang yan sa amin. Kaya try ko dito mamitas. Subukan ko. Dito bulabog kasi maraming dumadaan din. Tabing daan to yan, oh. Tabing daan. So try ko na lang kung may madali ako dito. Subukan ko to dito mga dalawang oras. So yun. Kahapon, meron na nga pala ako ditong nilagay na ano, kubol, kura kung tawagin sa iba, na aking pagtataguan. Sa mga solid supporter ko nga pala dyan, no? Silent viewer, shoutout po sa inyong lahat. At sa mga gustong magpa-shoutout dyan, comment na sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa uh, next video. So, ito yung mga paps. Yan yung puno. Yan. Yung mga yan. Kuha natin hanggang doon. Kabila. Yung maliit na kawayan at uh, maliit na puno na yon. Kuha natin kung uh, may dadapo dyan. So, yun. Tapos ito, paikot sa likod pa natin. Ayan. Kasi dito ako pwesto sa gitna nila para mas maganda. Yung mga mas maganda kung nasa gitna para lahat na dadapo paikot. Kung mayroon, madadali natin. So ito yung ginawa kong taguan kahapon mga paps. Kasi nangangaya ko dito. Ayan, hindi ko pa nga naakot yung ibang kahoy. Ayan o. Uh, nabasa na ng hamog. So dito, ayan. So simple lang, pero maganda yan sa loob. Ayan o.
Yan. Hindi halatang kura sa loob eh. Tapos ayan yung kanina puno sa likod. Yan, kung may mga dadapo dyan, kuha natin lahat yan. Yan. Ito yung natirang sanga na aking uh, pinagpuputulan. Tuyo na po yan. Yun, kung may dadapo dyan sa kuwan, dali pa natin. Yun, may bato-bato na mga paps, kaga-aga. May dapo dito bato-bato. Siguro may puga dyan. Stay tuned mga paps. At uh, sana may madali tayo dito. One down. Sapul.
Ang daming kurukutok oh. So yun mga paps, pwede na. Dahil sa dalawang oras na nilaan ko dito sa pag-hunt, malapit lang to sa amin ah. Lalo na pag dumayo ako, kaso lang tinatamad ako ngayon. Uh, lalo na mamaya konti mahangin na. Saka kainitang araw, kaya dito lang muna ako malapit sa amin. So sa dalawang oras na nilaan ko, isang oras na putukan lang, naka twenty-seven na ako. Yung iba nga lang hindi na pa-record. Kaya pulutin ko muna mga paps at uh, tigil na rin. Uh, tamang pang-ulam lang, uh, tamang hulihan lang, hindi pwedeng pasobra dahil wala na tayong hulihin sa susunod. So masukal nga lang yung uh, pagpupulutan ko ngayon. Uh, not sure kung mapupulot ko lahat. Sana nga mapupulot para hindi sayang.
So kay ano nga pala, no? Kaya kalim kay Christian, no? Pasensya na po, uh, gusto nila sumama, taga Liwayway. Gusto nila sumama sa akin mag-hunt. Kaso nga lang busy ako. Kaya nga lang dito ako nag-hunt sa malapit lang sa amin. Hindi na ako dumayo. Uh, siguro sa next time na lang kung uh, hindi ako busy. So yun mga paps, sana samahan niyo ako, pupulutin ko ngayon para makauwi na rin. Pwede na yun, isang oras. Eh, hindi tayo pwedeng sumobra dat uh, pagka mayroon pa naman ako isang oras na tira kasi dalawang oras eh. Isang oras, nakarami na ako. Kung habulin ko pa yun hanggang ubusin ko pa yung dalawang oras ko dito, yung uh, nalalabi kong isang oras, pag inubos ko pa dito, so hindi lang yung madadali ko, uh, masyado nang marami. So pwede na yun. Uh, kahit pa paano, uh, swerte, no? Uh, bukod sa malapit lang, hindi ka na nagpapagod, marami paghuli sa isang oras lang. So yun, uh, samahan niyo ako sa aking uh, pamumulot. Sana ma-perfect. Di unahin kong pulutin yung nadali ko kanina dito. Malinis lang kasi ito dito. Yung huli kong patama. So yun, bulagta. Yan, mga kurkutok. Kurkutok kung tawagin sa iba. Sa amin dito bato-bato. Sa iba naman tobats. <laughs> Yun ang marami. Bali nakatatlong spotted lang ako, saka isang collared. Yan, meron pa dito. Yan. Sana ma-perfect natin to. <laughs> Doon yung iba. Yan mga kapaps, napakasukal. Yun. Ah, hindi pa natin natagpuan yung ano, spotted. Ayun. Dito pala bumagsak yung spotted. Maraming galamot pusa. Spotted ba to? Ay, spotted nga. Masakit sa kamay. Ayun. So makita pa natin. Kulang pa ng isa dito. Ito lang mga paps, yung nadali ko lahat dito. Yung napulot ko. Ayan. Yung iba naidala ko na doon. Hirap hanapin. Napakasukal tayo ng area. Ayan ah. Napakasukal oh. Yan. Hirap hagilapin. Mga paps, sulit.
Sulit ang isang oras na putukan. At, ang hirap maghagilap pagka ano, masukal. Tsaka bukod may malanggam pa, ay malanggam pa. Yung langgam na itim at saka yung galamot pusa. Uh, uh, nangagat ng kamay. Ayan mga paps, yung nadali ko. Yung iwan na sa bag. Andyan yung walong piraso. Oh, grabe. Pwede na. At least may pang-ulam. Sulit yung puno na to. Madapo dito malapit sa amin. Ayan. Dito kanina may dumapo. Hindi ko napansin pati doon. Huli na ng ano, nakita ko. Lumipad.
So yun lang mga paps.
At ako uwi na. Pwede na to pangulam. Hindi pwede yung pasobra dahil wala na tayong hulihin sa susunod. So, yun lang po. Hindi ko na patatagalin na aking video. Sa mga napadaan sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit nyo notification bell para lagi kang update sa susunod pang mga video. At kung nagustuhan nyo yung, yung mga ganitong content mga paps, huwag kalimutan mag-like and share sa mga ka-friends o ka-group nyo yung bawat video yung ina-upload ko. So yun lang mga paps. Maraming salamat sa panonood. Babu!